Salamat ho, Warden.
Sige.
Salamat ho. Salamat ho. Thank you ho. <laughs> Ah, Kosa, ako nga pala si Tom.
Hi.
Ako si Dick.
Ako naman si Harry.
Danny. Jim.
Buboy.
Hmm?
Apo.
Apo? Patay tayo dyan.
Patay tayo dyan. Ano bang kaso nyo?
Eh, boss, napagbintangan ho kaming pumatay pero talagang wala kaming kasalanan.
Sentensya.
Oh, chicken feed.
Chicken feed, 30 years? Panghabang buhay na yun ah. Eh, kayo, anong kaso nyo?
Anti-smoking.
Barya. Sentensya.
60 days and 600 years.
Central Bank. Eh, paano nangyari yun?
Nahuli ako sa loob ng bus, naninigarilyo. Nasunog yung bus, patay lahat ang pasahero, pati driver at konduktor.
Eh, patay ako dito.
Eh, kayo naman, Mang Jim. Ano naman kaso nyo?
Jaywalking.
Ah, magaang. Sentensya.
900 years.
Jaywalking, 900 years? Paano nangyari yun?
Contact. Tumawid ako. Umiwas ang kotse. Bumangga ang kotse sa pulis. Patay ang pulis. Dumiretso uli ang kotse sa sidewalk. Patay lahat ng sidewalk vendors. Dumiretso uli ang kotse. Tuloy-tuloy sa Santa Cruzan. Patay ang Reyna Elena.
Ay.
Patay konsorte. Dumiretso uli ang...
Tama na, tama na. Baka umabot pa dito yung kotse, mamatay pa tayo lahat.
Uy. Eh, Mandani kayo, ano ang kaso nyo?
Ako? Ang telitering.
Hmm? Sintensya.
1,200 years.
<laughs> Anti-littering lang, 1,200 years na. Paano nangyari yan?
Gabi noon, habang ako'y naglalakad, maliwanag ang buwan. Nagsindi ako ng sigarilyo. Tinapon ko ang palitong may apoy at doon lumanding sa mitsa ng... Sumabog ang... Boom!
John John, Goliath, Jenny, David, stand up! Talagang matitigas kayo, ha? Kinakalaban niyo kami mga teachers.
Sir, pwede na ba kami makauwi?
Hindi, pare.
Hirap na hirap na kami.
Pagod na ako.
Yan ang bagay sa inyo. Para magkaroon kayo ng leksyon.
Eh, kailan kami uuwi?
30 minutes pa kayo dyan.
Ha?
Pagod na.
Sir!
Kawawa naman kayo.
Sobra na pagpaparusa sa amin ni Panutsa.
Naninigas na nga yung mga kamay namin dito eh.
That's inhuman! Barbaric! Unchristian! Eh, ginawa kayong parang mga kriminal niyan ah.
Dapat sa panutsang niya, ma-report eh.
Oo. Kailangan malaman to ng presidente.
Anong gagawin namin?
Oo.
Sumama kayo sa amin! Dali na!
Tara.
Oo. Okay.
Akala ko ba pinarusahan kayo?
Pinarusahan nga kami, naisahan naman namin siya.
Akala ni Panutsa naisahan niya kami pero siya naisahan namin. Okay?
Tara, tara, tara. Sige na.
Let's go.
Halika na.
Aalis na naman kami. Alis na naman kami. Yeah.
Halika kayo. Tignan ninyo. Ipakikita ko sa inyo kung anong ginawa ko. Halika. Tignan ninyo. Pinarusahan ko sila para mabigyan ko sila ng leksyon.
Ano parusa ginawa mo?
Ayun o, tignan nyo.
Ha?
Yan.
Nasaan?
Saan?
Nasaan?
Ayun o.
Miss, ano tinda nyo?
Special offer ho ito, sir. Bili na ho kayo mga gamit ho sa bahay, sa kusina. Buy one, take one ho ito.
Buy one, take one? Pumasok kayo, ha? Halika, halika. Halika dyan, oy. Halika, maupo ka.
Eh, hindi na ho. Salamat ho.
Kung bilhin ko ba lahat yan, pwede bang ikaw na ang aking maging special offer?
Eh, hindi ho kasali. Sige ho.
Sandali!
Hindi ho, salamat na lang.
Takbo na yan! Bilis! Takbo na yan!
Halika, halika, bilis! May mga... Wala! Oh, bilis!
Bumalik ka rito!
Dali!
Hoy!
Number one!
Mm-hmm. <laughs>
Ano nangyari?
Eh kasi nagbebenta kami ng special offer na door-to-door. Eh gusto nila ako yung free.
Anong free?
Eh kasi buy one take one, gusto nila ako yung take. Sama kami.
Siya nga pala, Salve. Pinsan ko, si Carding. Kasama ko kagabi.
Ay, Salve.
Hi.
Hi.
Salamat ha.
Ah, mabuti pa siguro, ihatid na namin kayo dahil mukha yata marami. Tara, to.
Halika na.
Oh, tama na. Tulog na.
Ah, insan.
Oh.
Teka.